Shoutout kay Poging Poging Gerald Dianda. Ayan, FO2 Dianda.
Ayun, mega shoutout sa BFP rin yan, Lord.
Yes, kasama natin sa
Ano, BFP, ano, BFP Kalumpit, Bulacan. Mga katek, no? Andito tayo sa Guagua Ale sa Santa Ines, Barangay Santa Ines, Purok Dos.
Yes, sir.
Para dito kay Sir, no? Sir BFP ng Kalumpit, Bulacan. Mega shoutout po sa inyo. Lagi kayo mag-ingat sa. Ito yung nag-PM sa atin na dahil nga dito sa Samsung inverter niya. Paano yung Lods? Nilipat nyo lang, no?
Oo, nilipat lang ko ng...
Nilipat lang nila. After ilipat,
Tapos, gumana siya, sir.
gumana pa, Lods.
Parehas lumalamig.
Parehas lumalamig.
Tapos ilang days or weeks nung pagbalik ko ulit, nag-duty kasi ako eh, pagbalik ko, ala, hindi na daw umaandar yung lumalamig yung sa baba.
Oo. So yung mga katek, no, yung paglipat kasi ng mga rep, hindi naman siya 100% maapektuhan yung pinakabuong unit. Minsan kasi natatiming lang talaga yan eh. Minsan naman, talagang totoo kapag nilipat mo yung rep, pag binyahe mo ba malayo, Lods?
Oo, siguro mga 45 minutes ang biyahe.
O, yung 45 minutes lang yung biyahe, pero nakatayo siya, di ba?
Oo, nakatayo.
So, wala namang totally walang epekto kasi ito, malamig siya. So, kakatanggal nga lang nung mga na-frozen.
Ay, sir.
Eh, gumagana yung fan, no? Actually, yung tinanggal namin ngayon dito, yung isda, asan na yun?
Ayan.
<laughs> Ayan, matigas pa. So, ang system kasi nito, dito okay sa pinaka-freezer. Yung baba, ang wala talaga, no? Tapos, maano mo rin kasi mapapansin mo sa mga ganitong no frost type na Samsung, eh, no? Pag hindi mo na na-adjust yan, ibig sabihin puno na ng yelo yan. So, marami na tayong upload na video na ito, inuulit-ulit ko lang, no? So, gagawan uli natin ng content, syempre. About dito sa Samsung. Problema yung lamig sa baba, wala. So, ang gagawin natin, bubuksan natin to syempre, usually sa mga video natin na na-upload, lagi natin binubuksan yung cover na yan para makita natin yung namuong yelo and then kung bakit siya hindi nagde-defrost. Yun talaga yung pinaka-reason, no? Walang kinalaman na yung pagbuhat nila dito kasi kung naalog to ng sobra tapos sinaksak agad nila pagdating, ang mangyayari dito, hindi siya lalamig talaga kahit dito sa freezer kasi nga yung langis dun sa compressor mapupunta dito sa evaporator. Pag hindi na ibalik sa compressor, no, sa system niya, pag hindi maganda yung pag-ikot ng refrigerant dun sa system, maaaring ma-stuck dito yung langis, no? Pero ito hindi eh, kasi lumalamig dito sa freezer, dito sa baba ang problema sa chiller. So, sa mga video natin, paulit-ulit, Check natin yung mga sensor kasi ang sensor nito tatlo. Isa dito sa evaporator, isa dito sa baba, isa dun sa likod, and then thermal fuse, tsaka yung pinaka-importante, heater. So sa fan, ligtas na tayo kasi yung fan umaandar. Ang problema lang, kanina kasi pagsaksak ko, hindi pa siya agad umaandar. So nireset ko uli, umandar siya. So obserbahan ko muna yung fan, baka huminto, isa rin sa dahilan. Kasi kapag sira ang fan, mamumuo rin yung yelo dyan, yung dito sa chiller, hindi lalamig. Yun yun, isa. Yung defrost sensor, pag sira, ganun din, mamumuo yung yelo, hindi lalamig sa baba. Yung frost heater, yung nagtutunaw sa yelo, kapag sira rin yun, mamumuo rin yung yelo, hindi lalamig. So tandaan nyo yung mga katek kasi yun talaga yung pinaka-importante sa mga no frost. So pabalik-balik tayo nag-upload ng mga video sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook. So yun yung mga gagawin natin. So obserbahan ko muna kahit ilang minuto. So steady lang yung ilaw nung pinaka PCB board kasi isang buo yung PCB board niya. Steady lang, so hindi nagbi-blink. Hindi nagbi-blink dito. So ibig sabihin, namuo talaga yung yelo sa loob. Pero dapat kung sira yung sensor niya, kung talagang sirang-sira siya, may blink na dapat dito. Kaso ngayon, wala tayong nakikita. May mga ganun tayong video na nilabas, kahit may problema na yung mga sensor, hindi pa rin nag-blink, hindi pa rin nagsisignal dito si board na may problema na yung mga pyesa. Kasi nga, hindi pa siya putol eh. Kumbaga, dumadaloy pa rin yung kuryente dun sa sensor, nakaka-sense pa rin siya, pero hindi na siya nakakapag bigay na maayos na signal papunta dito sa system para patayin si compressor. So yun na lang na mga katek, obserbahan muna natin kahit mga 10 minutes, tingnan natin kung hihinto si fan. Pag hindi huminto si fan, bubuksan na natin yon para i-check yung mga sensor. Tsaka ito yung isang sensor sinasabi ko. So dito sa likod, wala naman tayong gagalawin dito. Lilinisan lang natin mamaya. Kasi nga malamig naman yung freezer. So dito wala tayong gagalawin. Hindi tayo magkakarga ng freon. Hindi tayo magpapalit nito. Hindi tayo magpapalit ng tubo. So wala, umaandar naman kasi siya talaga. Tsaka walang langis. Madumi lang na konti. So continue natin yung video mamaya. Mga katek, no, pinatay ko na si unit. Ngayon bubuksan na natin to para i-check yung katek, no. Binuksan na natin. So ayan, mapapansin nyo. Gaya ito sa mga video natin, sobrang dami na nating upload na video. Minsan pabalik-balik na lang yung <laughs> video natin sa pagpapaalala, no, sa mga minamahal nating customer na huwag niyong babaliwalain yung mga problema ng mga ref ninyo, no. Kung may mga malapit naman na gumagawa sa inyo, pa-check nyo na. So yung fan, ulitin ko lang yung maandar kanina. So wala tayong gagalawin dyan.
Siyempre, bago nyo buksan yan, tanggalin nyo muna yung saksakan. Oo. So, syempre, ito yung defrost sensor. Thermal fuse. Ito yung heater. Tanggalin natin mamaya mga connection yan. Okay, no? Lang dapat yan. Ganito. Kaso lang ito, napuno na talaga siya. Ayan, oh. Yung heater nandun sa baba para tumunaw ng yelo. Kaso hindi siya nagpa-function kung sira nga yung mga sensor niya. May sensor dito sa baba, i-check din natin syempre. Tsaka yung sensor dun sa likod. Itong thermal fuse, check din natin. Ito yung safety ng unit para dun sa heater. Kung halimbawa magkaroon ng leak shortage yung defrost heater, hindi makukuryente yung mga may ref, no? Kasi pagka halimbawa open na siya, may gas-gas o pumutok na, pag ginawa mo yung body ng ref, makukuryente kayo. Ako kaya yung dito sa loob kasi pagka namuo na yung yelo. Tech, no? <clears throat> Na-test natin. Okay, kasi tinunaw pa natin yung yelo. Na-test na natin yung thermal fuse, putol na. Okay na tayo doon, confirm tayo. Ito namang sensor niya, ganoon na rin, mababa. Minsan may marireading ka, minsan may meron o wala. Yun yung naging ano ng sensor, no? So ito, hindi natin alam kung bakit talaga siya na pumutok. Pumutok to sigurado. Thermal fuse na to. Hindi natin alam, siguro sa palkwit ng kuryente nila o humina na talaga yung ano ng thermal fuse na hindi natin masabi. Wala makapagsabi niyan, pero malapit sa katotohanan niya pagka palkwit, no? Doon lang. Pero yung ibang dahilan di ko alam. So itong defrost sensor, normal naman nasisira yan talaga. So hindi na natin kailangan alamin kung bakit siya nasisira. Kalimitan din kasi pagka yung nasisira yung defrost sensor, no? Kapag ka-overload yung lagay ng pagkain, no, dito. Lalong-lalo na kapag halimbawa, di ba yung cover na ito, natatakpan nyo yung ano, yung pinakalikod. Ito. Itong butas na to, yan, circulation kasi niya yan. So kapag natakpan mo lang sa baba na ito, medyo mahina na yung tapo ng hangin, hindi na makaka-circulate yung buga ng hangin ng binibigay ng fan blower. And then syempre tatagal na yung dito, magyayelo siya. Ano? Yung sa defrost sensor din, kapag overload naman siya, andar lang na andar si compressor, walang pahinga. So dun din nadadamage yung mga defrost sensor. Yung sensor dun sa likod, sa may board, yung ambience, bihira lang kasi masira to.
Ito. Bihira lang masira yan. 5K din yan, na. Yung value nito 5K din. Yung sa loob 5K. Yung sa chiller 5K din yun. So ito bihira masira yan kasi ito yung nagsusukat ng temp dito sa pinaka PCB board kung gaano nakainit yung mga pyesa. Kapag ka umabot na siya dun sa limit na kailangan ma-reach ni ambient sensor, papatay niya yung unit. Yun yung magka-cancel sa pagtakbo ng system. So yung sa baba, sa chiller, may sensor din doon, check natin. Tsaka yung pinaka-control. So ito, papalitan muna natin para masarado na natin. Meron tayo syempre. Yun nga lang, naubusan tayo ng stock na Samsung. Gagamitin natin yung sa LG, parehas lang naman yun. So gagamitan natin ng syempre shrinkable tube. Lagi tayong gagamit yan kasi pagka ginamit natin tape lang, no, medyo risky. So lagyan natin na ito, tapos doblehan pa natin ng electrical tape para safety. Ito rin yung sensor, syempre 5K din yan. Palit na natin doon, tsaka yung thermal fuse. Ito na yung sa defrost sensor na luma doon sa unit. Ito yung thermal fuse. So kinuha lang natin yung terminal kasi dala natin pang LG. So pwede rin naman yan, parehas lang yan sila. At least buo siya. Tapos ito yung sensor na bago, papalitan na rin natin. Ito yung luma, no? Kakabit na natin to sa loob, syempre. Yeah. Ano eh. Unahin muna natin yung sa sensor. Tapos syempre yan. Ayan. Ito. Thermal fuse. Medyo mahaba pala yung ano natin. Mahaba rin yung wire natin eh. Ayan. Ganun natin. Okay na. Ayan, tetestingin na natin. Pero syempre, kahit sure na tayo sa pinalitan natin, syempre bibigyan din natin ng warranty si customer, no? Syempre, observation natin yan. Kung talagang Hindi na siya mumumo after 3 days. Normally, pag may problema talaga dito sa mga no frost, 2 to 3 days, malamig yan sa baba at saka sa taas. After ng 2 to 3 days, pag nawala yung lamig sa baba, ibig sabihin may problema talaga kayo dito sa mga pyesa dito. Yung hindi nagde-defrost o hindi nag-on si heater, si defrost sensor may problema. Yun, no? Yun yung mga problema talaga. O kaya yung si fan. Pag si fan naman kasi malalaman nyo agad eh. Wala kayong naririnig na buga ng hangin. Yun, totally sira si fan. Pero ito buhay naman si fan. So yun yung mga kalimitan na nagiging problema ng mga no frost, no? Basta tandaan nyo, after 2 to 3 days, sasabihan nyo lagi si minamahal na customer. Kapag nawala yung lamig sa baba, ibig sabihin may problema ka pa. Or yung pinalitan mo na sensor, kahit bago yan, kahit yung thermal fuse. So ayun, no, mga katekno, isasarado na natin uli yan. Syempre, okay naman na yan eh. Pero do-double check ko yung sa baba. So yun mga katekno, tinakpan na natin, i-on na natin ngayon. Ito laging nasa gitna lang yan, okay yan. Yun mga katekno, alisin ko muna to. Natin. So chinek ko na rin yung sensor sa baba, sa chiller. Okay naman siya. Yung ito, bihira talaga ito masira eh. So yun lang talaga yung pinalitan natin, yung sa freezer, ano, yung thermal fuse at saka tawag dito, defrost sensor. Yan. Check natin. Kasi yung model na to, buo yung board niya eh. Pero halos lahat ng Samsung tsaka LG na nagawa na natin yan. Ayan. Kapag may problema rin kasi, magbi-blink to pag may problema dito sa bandang labas. Natin yung fan. Ayan, okay. Obserbahan na lang natin. Kailangan hindi hihinto yung fan. So, ulitin ko ulit. Ito, yung thermal fuse, tsaka yung sensor niya, no, pinalitan natin. Yung sensor niya kasi, minsan may marireading ka, minsan wala. Kaya pinalitan na rin natin. Okay, ligpit. So mga katek, na habang inoobserbahan natin to, syempre, tinitimplahan tayo ng kape. <laughs> Ano ba yan? San Mig. Bago tayo umalis, syempre, obserbahan muna natin. Ayan, as of now, wala naman talaga siyang blink, no? Pero naninigurado lang ako. Ayan, mainit na dito. So, ang inaano ko lang kasi, no, Sa Samsung manufacturer, no. Kung mapapanood nyo itong video na to, tanong ko lang kasi, hindi kasi siya nakaprogram. Halimbawa yung katulad ngayon yung thermal fuse, putok na siya eh. As in wala ka na marireading na continuity buzzer. Pero wala siyang error, no. Sana may ano rin, may indication light din. Sana nagbi-blink din yung ano, yung indication light dito na okay, may error ka. O example, hindi natin alam na thermal fuse yung sira, ano. Sana may nagbi-blink pa rin siya. Sana kasama siya dun sa program, sa system ng unit. So, pero okay lang yun, no? Sinasabi ko lang. And then yung sa sensor naman, normal lang yun na hindi siya mag blinking dito kahit sabi mong may problema na yung sensor o change value na. Kasi kapag ka totally putol yung sensor o wala na talaga, doon nagbi-blink siya. Kasi marami na tayong na-encounter niyan. Pero kapag halimbawa medyo mababa na yung ano niya, ay mataas na yung nare-reading mo na value niya, hindi siya magbi-blink. Pero kapag totally dead yung defrost sensor, ayun, magbi-blink siya. Yung compressor, pag may problema, nagbi-blink din. Yung heater, nagbi-blink din. Naka-experience na rin ako noon. Sa board, syempre, madalas meron din talaga yun. So, ayun mga katekno, sasabihan na natin si minamahal na customer. Syempre, pagkagawa natin ngayon, syempre kasama yan, babalitaan niya tayo. Kung 2 to 3 days, dire-diretso na siya, wala na siya. Ibig sabihin, nagde-defrost na siya ng kusa. Hindi na nai-stack yung yelo doon. So, goods na yung pinalit natin, no? Kasi, wala naman tayo ibang nakitang problema na talaga doon sa loob. Chinek natin yung sa chiller, yung control, and then yung room temperature doon sa loob, sa chiller, chinek na natin. No? Defrost sensor, pinalitan natin. Thermal fuse, pinalitan natin. Yun lang yung ginawa natin. Wala tayong ginalaw sa pinaka makina or yung freon o yung refrigerant. So yung mga katekno, ano, Lods, ito si Sir, no, BFP ng Calumpit, Bulacan, ano. Anong pangalan niya, Sir? Lods? Yung tuloy?
Joselito.
Joselito, yun, no. Sa, ano lang to, sa lugar namin, Calumpit din kasi ako eh, doon siya sa may BFP Calumpit. Sa Caniogan sila ngayon. Ganito na lang, Lods. 2 to 3 days, kapag nawala yung lamig, balitaan mo ako. Kasi nangyayari yan, Lods, eh. Kahit pinalitan ko na yon, siyempre, malay natin, defective, may problema yung sensor na ano natin, ilang araw lang, eh, nasira. Siyempre, papalitan ko yon. So, yung sinasabi natin kay minamahal na customer ngayon, 2 to 3 days, babalitaan niya tayo. Pero pagka dire-diretso na yung lamig, so wala na tayong problema doon, no? Pero yung warranty ng pyesa, siyempre meron pa rin. Andun pa rin yun. Bibigyan natin siya ng 15 days, no, na warranty. So, yun, no, mga katek, no, para dito sa Samsung. Maraming salamat sa tiwala ni Sir, ano, BFP. Mabuhay ang mga BFP. May shoutout uli sa mga taga BFP, Calumpit, Bulacan.
Para dito sa Samsung.
Yes po, especially po kay Poging Poging.
Okay. Ayun, no.
Yeah, shout out kay Poging Poging Gerald Dianda. Ayan, FO2 Dianda.
Ayun, no, mega shoutout sa BFP rin yun, Lord.
Yes, kasama natin sa
Ano, BFP, ano, BFP Calumpit, Bulacan. Tsaka BFP Marikina City, yon sa mga kay Serrano, no. Mega shoutout sa iyo. Tsaka kay Leo Jacobo ulit. Para dito sa digital inverter, yun lang ginawa natin, Samsung. Para dito sa, tawag dito, thermal fuse. Tsaka dito sa defrost sensor, no. So, ayan mga tek, no. Dami ko pang kape. Okay. Hindi ko na maubos yung kape. Ang dami. So, ayan, no. Maraming salamat sa mga nanood. Kung